Din sa ating buhay espiritual. Masarap ba ang magdasal? Mas malakas? Mas malakas? Sapat na ba yon? Hindi. May kaparis ang pagdadasal. Ano yon? Ang pagpapatawad. Sapagkat napakaganda na sabi ng Panginoong Jesus, narinig niyo noon, ibigin niyo lang ang inyong kaibigan at kapuotan ng inyong kaaway. Subalit anong sabi ng Panginoong Jesus? Ito naman ang itinuturo ko sa inyo. Ibigin ninyo ang inyong kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Amen? Madaling manalangin. Amen? Oo, madaling manalangin. Subalit, subalit, merong mas magandang ibinibigay si Jesus. Ano yon? Mas mainam kung tayo'y mananalangin na may kaakibat na pagpapatawad. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon sa hapong ito. Sapagkat hindi ka pwedeng magpatawad nang hindi ka nagdarasal. At hindi ka rin makapagdarasal kapag hindi ka nagpapatawad. Sapagkat napakaganda ng sinabi ng Panginoong Jesus. Bakit? Ang araw sumisikat sa mga banal at mga makasalanan.